Meron mga idol. Yan siya mga idol. Oh. Alagad din ang, ang huli. Ayan oh. Maliit na alagad din yung mga idol. Bali luto na yung ulam natin. Alagad. So yan mga idol, kumusta po kayong lahat? Isang mapagpalang araw na naman po. So kanina pa ako dito sa kubo natin. So panibagong araw, panibagong pagbablog na naman tayo mga idol. Siyempre kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting channel, baka naman pwedeng pa-subscribe naman dyan. Baka pakit na rin ng notification bell para lagi po kayong update. So bali ngayon pala mga idol, may nilatag akong ano, bubu trap, pitong piraso. Kasi pitong piraso pa lang yung nagawa ko na bubu trap. So bali ngayon ay papandawin natin. Hindi ko na pala kanina pinakita yung paglalatag natin ng ng bubu trap kasi nag-apura na ako kanina kasi high tide na, kaya hindi na ako nakapag-video. Kaya ngayon ko na lang ipapakita mga idol sa pagpandaw natin. <clears throat> Bali dito lang ako sa gilid papunta dun. Naglatag ng trap kasi high tide na. Mahirap nang lumayo. So siyempre mga idol, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag naman kalimutan mag-subscribe. Tsaka pakit na rin ng notification bell para lagi kayong update sa mga ganitong adventure. Sige mga idol, stay tuned lang. Update ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa spot natin, sa pinaglatagan natin ng bubo. So unang sabak ng ano natin ngayon, bubu trap. Sana makadali kahit pan pang-ulam man lang. So bali yun mga idol, nandito na tayo sa unang trap natin. Sana makadali. Ito yung unang trap natin. Meron mga idol. Tinatawag naming alagad.
Yan siya mga idol. Oh. Good size na rin yan mga idol kasi hindi ito lumalaki. Kasag ang tawag namin dito, kasag. Alagad. Alagad din ang, ang huli. Ayan oh. Idol, oh, malaki na rin oh. Parang wala oh. Wala mga idol. Ayun yung pang-apat natin mga idol oh. Parang wala din. Kasi walang gumagalaw. Isda. Pang-apat natin wala din. Nandun yung pang-anim natin mga idol. Nakikita nyo yung pang-anim natin. Madali lang makita kasi bago. Malas yung unang sabak ng bubo natin. Wala din. May mga pain pa. Maliit na alagad din oh. Bale yun mga idol, nandito na tayo sa kubo natin. Bale tatlo lang yung huli natin oh. Yun lang. Yung may mga pain pa siya.
Malalaking alagad. Magpapakulo ako ng tubig mga idol kasi iulam natin ngayon. Mga idol, bali luto na yung ulam natin. Alagad. Meron tayong suka. Wala tayong sili kasi wala pang sili dito. Wala pa akong tanim na sili. Meron tayong panghimagas. Sige, kain po tayo mga idol.
So paano mga idol, hanggang dito na lang ang video natin. So salamat po ulit sa panonood. Sana po ay suportahan nyo pa rin yung munting channel natin. Kahit madalas tayong makapag-upload. Kasi busy palagi tayo sa trabaho. Sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka pwedeng pa-subscribe naman. Tsaka pakit na rin ang ano, notification bell para lagi kayong update. So sige mga idol. See you next video po. Shoutout po sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat mga idol. Salamat po sa panonood mga idol.